Plantsado na ang seguridad at traffic plan para sa paggunita ng Undas sa Kidapawan City, kung saan inaasahan ang dagsa ng mga bibisita sa iba't ibang sementeryo ng lungsod. Kabilang sa mga inaasahang pupuntahan ng mga residente ang Cotabato Memorial Park, Kidapawan Memorial Park, Cotivar Private Cemetery, Pinuligan Public Cemetery at ang dating Catholic Cemetery. Ayon kay City Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista, handa na ang city government sa mga serbisyo at pasilidad sa paligid ng mga sementeryo, kabilang ang libreng wifi, kape, arroz caldo at ice cream para sa mga bibisita. Mayroon ding mga health personnel na naka-standby para sa libreng blood pressure taking at blood sugar check-up. Gayon din ang free haircut, manicure at pedicure sa designated service area. Tiniyak din ng LGU na mayroong water stations para sa malinis na inuming tubig at sapat na mga pulis at traffic enforcers sa paligid ng mga sementeryo upang mapanatili ang kaayusan. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.